Magandang araw, mga bata! Batiin mo rin ang may ngiti ang nasa iyong kanan at nasa iyong kaliwa. Ngayong araw naman ay matututo tayong mag-solve ng volume ng cube, rectangular prism, at rectangular pyramid. Matutunghayan din natin ang storya ni Plankton at Karen sa paghahangad nilang makamtan ng secret formula ng Krabby Patty gamit ang kaalaman sa pagkuha ng volume ng solid figures. Makuha kaya nila ang secret formula mula kay Mr. Krabs? Iyan ang dapat nating tutukan. Maligayang pakikinig, mga bata! Isang araw sa Bikini Bottom, pinapanood ni Plankton ang pagdagsa ng mga tao sa Krusty Krabs.
Hindi ko matanggap na mas madami sila customer kesa sa Chum Bucket. Ano kaya pwede kong gawin, Karen?
Hay nako, mukhang kailangan mo na naman ng tulong ko.
Tumigil ka na, Karen. Nasubukan ko na lahat ng paraan, A to Z, at hindi ko pa din makuha ang secret formula.
May naisip akong magandang ideya.
Ano yun?
Ito ay isang dakilang robot na tinatawag Steal-O-Roboto. Ito ay binubuo ng madaming hugis at napapakilos ayon sa kanilang formula.
Mahusay, Karen. <laughs> Yahahaha! Hindi ko maintindihan pero gusto ko yan. Yahahaha!
May tatlong pangunahing hugis para mabuo ang dakilang Steal-O-Roboto. Ang unang hugis ng dakilang Steal-O-Roboto ay walang iba kung hindi rectangular prism. Ito ay magsisilbing kanyang paa at kamay.
Ano naman ang rectangular prism?
Ang rectangular prism ay binubuo ng iba't ibang parte. May height, may length, at may width. Para makuha ang volume ng rectangular prism, kailangan i-multiply ang length times width times height upang makalakad ang dakilang Steal-O-Roboto.
Kahit ako isang henyo, medyo hindi pa di malinaw. Pwede ba bigyan mo ko ng halimbawa?
Halimbawa, kung ang length o haba nito ay 3 cm at ang kanyang width o kapal nito ay 2 cm at kanyang height or taas ay 1 cm, ano kaya ang kanyang volume? Pwede nating gamitin ang nabanggit na formula na length times width times height.
Tuloy mo lang, Karen.
Ang length natin ay 3 cm at width naman ay 2 cm at 1 cm ang kanyang taas. Ganito ang magiging itsura ng ating formula pag nais nating isubstitute ang given.
At ngayon, ita-times natin ang length na 3 cm at ang width na 2 cm at ang kanyang height na 1 cm. 3 times 2 ay 6 at ang 6 times 1 ay 6.
Madali lang talaga sa henyo na tulad ko. So ang kanyang formula lang ay length times width times height.
Correct! Basta tandaan mo lang yung formula na length times width and height, masosolve mo lahat ng volume ng rectangular prism kahit anumang numero nito.
Maraming salamat, Karen. Pagsisimulan ko na gawin ang robot. Naisip ko lang. Paano kaya kung alam na natin ang volume at ito ay 30 cubic centimeter at ang kanyang height o tangkad ay 2 centimeters at kanyang length o haba ay 5 centimeters, ano ang kailangan natin gawin para malaman ang kanyang width o kapal? Sa pagtanda ko, ang formula ng volume ay length times width times height ay equals volume. Di bale, ang lalabas ng formula ay volume na 30 equals 5 na height o tangkad times 2 na length o haba ay ilalagay lang muna natin sa pwesto ng width o kapal na W. So 30 equals 10 times W ang resulta. Dahil gusto natin malaman ang width o kapal nito, kailangan natin mag-transpose. Alam naman natin na sa ilalim ng volume natin na 30 ay may divisor na 1. Pag cross-multiply at kanyang sagot ay 30 divided by 10 equals W.
Napakagaling mo naman! Teka, ako na magpapatuloy. 30 divided by 10 ay 3. Nakuha na natin ang kanyang width o kapal.
Dahil buo na ang kanyang kamay at paa, ano naman ang sunod, Karen?
Matapos na magawa ni Karen at Plankton ang paa at mga kamay ng robot, ngayon naman ay matutunghayan natin ang paggawa ng katawan ng robot. Handa na ba kayo mga bata? Tara na at ating ituloy ang kanilang kwento. Si Karen at Plankton sa loob ng jump bucket.
O ayan, matapos nating magawa ang mga paa ni Steal-O-Roboto, sunod naman nating bubuuin ang kanyang katawan.
Sige, Karen, paano naman natin yan gagawin?
Ang isang hugis na ating gagamitin para sa kanyang katawan ay tinatawag na cube.
Alam ko yan, Karen. Yan ang hugis ng aking paboritong laruan, ang Rubik's Cube.
Tama ka dyan, Plankton. O, mga bata, nakakita na ba kayo ng isang cube? Ito ay isang figura na may pantay-pantay na sukat sa bawat gilid nito. Di tulad ng isang pangkaraniwang parisukat, ang isang cube ay mayroong kapal o thickness na matatawag din isang 3D object. Ngayon, dahil pantay-pantay o magkakasing haba ang sukat ng bawat gilid ng isang cube, madali lamang makuha ang volume nito.
Paano makukuha ang volume nito, Karen?
Simple lang, katulad din ng isang rectangular prism, pag-multiply lamang ang haba, kapal at taas nito. At dahil isa lamang ang sukat nila, pagmumultiplyin lamang ng 3 beses ang sukat ng isang gilid nito. Sa makatuwid, ang formula para sa cube ay S cube.
Ah, ganun lang pala yun. Madali lang pala makuha ang volume ng isang cube. Tanungin mo ako, Karen, at madali ko yan masasagutan yan. Wahahaha!
Sige nga, Plankton. Meron akong cube na may sukat na 5 cm sa isang gilid nito. Ano ang volume nito?
Madali lang yan. Ang formula dyan ay 5 cube. Mumultiply ko lamang ng 3 beses ang 5 at ang sagot niyan ay 125. Ang galing ko! <laughs> Wahahaha!
Ang galing mo, Plankton. Tama ka na sana, ngunit may kulang.
Ha? Ano yun? Sinunod ko naman lahat ng tinuro mo kanina. Na ipang-multiply lang na 3 beses ang sukat ng isang gilid ng cube.
Tama ka naman, kaso nakalimutan mong lagyan ng unit of measurement ang iyong sagot. Sa pagkakataong ito, dahil minultiply natin ng 3 beses ang 5 cm, magiging 125 cubic centimeters. Huwag niyong kakalimutan ang unit of measurement dahil kulang ang ating final answer kung wala ito. Kuha niyo na ba mga bata? Kaya niyo na bang kumuha ng volume ng isang cube? Kung gayon, subukan natin ang inyong mga natutunan.
Ngayon ay bubuuin na natin ang katawan ng ating robot na si Steal-O-Roboto. Upang mabuo natin ang kanyang katawan na magsisilbing lagayan ng kanyang gasolina para mapatakbo ito, kumuha ako ng mga tubo na may sukat na 2.5 meters. Para gawing hugis cube ito, pinagdikit-dikit ko ito hanggang sa makabuo ako ng cube. Sukatin natin ang volume nito para malaman natin kung gaano karaming gasolina ang ating ilalagay kay Steal-O-Roboto. Natapos nyo ba? Ang nakuha nyo bang sagot ay 15.625 cubic meters? Kung oo, magaling! Natutunan mo na kung paano kuhanin ang volume ng isang cube.
Ngayon, malalagyan na natin ng gasolina si Steal-O-Roboto para makuha ko na ang secret formula.
Ang kukumpleto sa ating robot ay syempreng walang iba kung hindi ang ulo nito na gagawin nating hugis pyramid. Para makompute mo ang sukat ng rectangular pyramid para sa ulo ng robot, ang formula na gagamitin ay length times width times height over 3.
Eh, madali lang pala eh. So, ang pag-compute pala ng volume ng rectangular pyramid ay parang formula lang ng pagko-compute ng rectangular prism. Pero ang sagot ay di-divide mo lang sa 3?
Tama ka, Plankton. Tulad ng rectangular prism, ang mga parte din ng pyramid ay length o haba, ang width o kapal, at height o taas. Ang pinagkaiba lang ng formula ng pyramid sa rectangular prism, ang sagot na makukuha kapag na-multiply na ang length, width at height ay di-divide sa 3.
Sige, Karen, simulan na natin.
Ang length ng pyramid ay 3 inches, ang width naman ay 4 inches, at ang height ay 3 inches. Paano mo kukunin ang volume nito?
Una, imumultiply ko ang length, width, at height. So 3 inches times 4 inches times 3 inches ay equals to 36 inches. Pagkatapos, i-divide ko ito sa 3. So, 36 divided by 3 ay 12. 12 cubic inches ang sagot.
Magaling! Ngayon, buo na ang robot mo.
Ito na pinakahinihintay ko. Sa wakas, natapos rin ang Steal-O-Roboto. Dahil ba gabi na, parang masyadong tahimik. Steal-O-Roboto, inutusan kita na kunin mo ang secret formula ngayon din. Mahusay aking alagad. Ngayon ay malalaman ko na ang secret formula at mas maging matagumpay na ako kay Krabs. Nyahahaha! Ito pala ang secret ingredient. P, L, A, Plankton? Ano?
Hindi! Magaling, Mr. Krabs, dahil naisama mo si Plankton doon. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli! Salamat!